Pops, galing kami sa labas. Ngayon magluluto na ako ng pansit. Kasi mamaya magsiswimming na kami. So ilalabas ko na yung mga kailangan ko. So ayan. Yung mga, yung, yung mga kailangan ko isa yan, ilalabas ko na yan. Nagpainit na ako ng kawali. So ayan, maglalagay na tayo ng mantika. Ayan, medyo damihan na natin para hindi na tayo magdadagdag mamaya. So ayan, mainit na yung ating ano, kawali at mantika. Pagsabay na natin lahat ng sibuyas at ng bawang. Saka natin maikot-ikot yan. Oh, yan. Ngayon, lalagay na natin yung manok. Gisa lang na natin ito ng mabuti yung manok. Tapos ito, magdadagdag tayo dito ng ano, atay ng manok. Pero mamaya na pag malambot na yung ating manok mga paps. So ngayon, tatakpan lang natin ito para madaling maluto yung ating manok mga paps. Ayan, tatakpan lang muna natin. Ayan. Bagong hugas lang yung tagilid natin, kaya basa. Ayan, habang pinapalambot natin yung manok, kaya magpapainit tayo ng tubig. Dahil hindi pa ano, hindi pa kumukulo yung tubig, hindi pa kumulo. So ayan, maglalagay na tayo ng ating toyo para ano, para kahit pa paano namamarinate yung manok habang, ano, habang pinapalambot natin. Saka natin yung haluin. Haluin lang natin. Kunti lang, kung mapapansin niyo, medyo konti lang yung manok kasi maglalagay naman tayo ng atay dyan. Ito yung ating atay mga paps, pero mamaya pa natin ilagay. Kaya lang muna natin lumambot yung manok, tsaka na natin ilagay yung atay. Kaya lang muna natin. Ayan, at dahil malambot na yung ating manok, tsaka na natin ilagay ngayon yung ating atay. Ayan. Tsaka na natin ilagay yung tubig kasi kumulo na yung tubig natin. Tignan nyo mga paps, sarap na ng ating ano, parang adobo na. Pero hindi ito adobo kundi pansit. Ayan, lalagay na natin yung tubig natin na makulo na. Makulo daw na, na mainit na. Ayan, para mas madali tayo magpalambot lalo ng, ng manok tsaka ng atay. Ayan, lagay na natin lahat. So, ayan, ilagay na natin yung tubig. Ayan lang natin itong lumambot, yung manok tsaka yung atay. Tsaka na natin ilagay yung gulay. So, ayan, kung may, kung may nakikita kayong ganyan umaapaw, ayan, kung makikita nyo, tatanggalin natin to. Mga paps, nakikita nyo yan, tatanggalin natin yung mga yan. Ayan. Tapos hayaan lang natin ito kumulo. Tapos tsaka na natin ito timplahan. So, timplahan na natin yung ating ano, manok. Lagyan natin ng dalawang cubes, chicken cubes. Ayan. Dinurog ko para mas madaling ano, ma-mix yung ating chicken cubes. Yan. Maglalagay tayo ng paminta. Kung gusto niyo mas marami, mas okay lang naman kasi para umanghang. Tapos maglagay tayo ng seasoning ulit. Ayan.
Siyempre ng asin. Konti na lang kasi naglagay na tayo ng chicken cube tsaka seasoning. At magdadagdag din tayo ng asukal mga paps. Depende sa inyo kung gaano yung kadami lagay. Kung gusto niyo matamis o yung katamtaman lang. So ayan, tsaka natin haluin ulit. Habang pinapakuluan natin yung manok, yan, magagawa na tayo ng sausawan natin para sa ating iihawing isda tsaka sa ating barbecue. Meron ako dito. Ayan, meron na tayong sibuyas dito. Tingnan nyo. Nagano na yung ating sibuyas. Tanggalin natin yan. So dalawa yung sibuyas natin kasi dalawang sausawan yung gagawin natin. May toyo tsaka yung suka. So ayan, lalagyan na natin ng toyo. Ayan, lagyan natin dito sa ating ano. Tapos maglalagay tayo ng konting tubig. Ayan. Tapos lalagyan natin yung ano, yung ano ng sibuyas. Tapos ayan, maglagay tayo ng maraming sibuyas. Puno na. Tapos lagyan pa tayo ng kamatis. So ayan, takpan na natin. Huwag na natin isama yung kamatis kasi puno na. Baka umapaw. Lagyan na natin dito sa separate na bowl. Pati yung pipino. So ayan, naluto, nahiwa ko na yung mga pipino. Ayan, lagyan na natin dito sa ating separate na ano, lalagyan. Lagyan na rin natin yung sibuyas. Ayan. Pati yung hiniwa nating sili. Ayan. Dalawa na yung magiging sausawan natin. Tsaka syempre, meron tayo dito na timplang sausawan yan. Ayos na yung ating mga sausawan mga paps. Oh. Diba? Dalawa na yung ating sausawan. Tapos yung isa, yung ating salad, ayan, nandiyan sa ano, pipino. Ayan, nakapag-slice na ako ng pipino at saka kamatis. Takpan na lang natin to. Tsaka ituloy na natin yung pagluluto natin ng pansit. Okay na yung ating manok mga paps, malambot na. Yan, nakikita nyo, pinagpapawisan ako, mainit talaga dito sa ano, sa Bahrain. Baka bukas yung exhaust tsaka yung bintana ng ano. So ayun, ilalagay na natin yung gulay. Kasi inuuna ko yung gulay lagi. Ito muna natin itong carrots. Yan, marami talaga ako, marami talaga ako maglagay ng gulay sa pansit. Kasi mas gusto ko yung mas maraming gulay, mas masarap, nasasarapan ako. So maglagay tayo ng repolyo. Tingnan nyo kung gaano karami yung repolyo na ilalagay ko, makikita nyo. Pag nilagay na yung gulay, tsaka natin yan ano, haluin. Para hindi malamog yung ating gulay kasi mas masarap pag medyo crunchy, medyo malutong. At dahil malambot na yung ating gulay, yan, tatransfer na natin dito. Yan, natapos na natin lagay ngayon, ilalagay na natin yung pansit bihon. At ayan, kumukulo na yung ating tubig. Lagay na natin ang ating pansit bihon. Ayan. Ayan, madami yung sabaw niya. Kasi para hindi na tayo magdadagdag mga paps, para hindi matuyuan din itong ating pansit bihon. Nakikita niyo mga paps, malambot na yung pansit bihon, kaya madali na siya pag-iwa-hiwalay na yan.
Ganyan yung madami kanina na tubig niya. Wala na. Masipsip na yan ang pansit bihon. Hindi na rin tayo maglagay ng ano, ng tubig. O ayan, natuyuan na yung ating pansit bihon. Siyempre, lagay natin yung, yung sabaw ng gulay. Haluin lang natin yung ating pansit bihon mga paps para hindi naman ano, masunog sa ilalim tsaka hindi ano, maiwasan natin matuyuan. Ayan, para sumarap lalo yung ating pansit bihon, hindi kaya pansit, magdadagdag tayo ng ano, secret seasoning. Ay, secret ingredients. Ayan, maglalagay na ako. Maglalagay na tayo ng secret ingredients mga paps. Ayan, ayan, konti lang tayo maglagay ng, ano, ng oyster sauce kasi ayos na yung lasa niya. Ito kasi mga ano lang, magdagdag lang na ano, konting tamis, tsaka alat. Luto na mga paps yung ating pansit bihon. Ayan, pwede na natin yan ano, hanguin, tsaka isa. Ibabaw na natin yung ano, kanyang mga gulay. Paps, dyan tayo nagtatapos ng pagluluto ng pansit bihon. Prepare na natin din yung ating ano, mga ibang dadalhin sa ating swimming. Mm, sarap naman eh. Oh, sarap. Tikman ko. Tumikim na ako kanina pero gusto ko tikman ulit. Mm. Sarap. Hindi tayo mapapahiya ba kung may ibang titikim dito sa ating pansit. So ayan mga paps, patayin ko na. Mm. Saka lalagyan na natin sa lalagyan natin para ano, mas mabilis lumamig. Kasi mainit yung kawali. So itatransfer natin para mas madali, mas mabilis lumamig. So yun lang po, thank you, thank you po. Bye-bye. Yan. Mamaya mag-swimming na kami kasi alas nuwebe na. Alas diyes daw yung swimming namin. Magdadagat daw kami.